Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, M R S K four eight six zero,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello mga kalotlot! Have a good day everyone! Welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Ah, ngayon mga kalotlot, may chichika lang ako sa inyo ngayon. Ah, stop muna tayo sa paglalaro ng Candy Crush dahil ano, nagagalit na yun si Ma'am Alice sa palaging paglalaro ko ng Candy Crush. Ah, bukas na lang ako maglalaro, Ma'am Alice, ha. Ngayon may chichika lang ako sa inyo. Ah, kasi November twelve ngayon, di ba? Ah, November twelve, ah, twenty twenty-three. Alam niyo ba, yung November twelve ay ano, ah, one year na ako sa Y T. Ayan, one year na po ako ngayong araw na to. Um, nagsas-, nag-start ako November twelve, twenty twenty-three. Ay, nag-start ako dahil din kay Ma'am Bebs Time. Ay, si Ma'am De-, Bebs Time kasi yung nag-ano sa akin, nagpursige na, ah, mag-continue yung ano ko, yung channel ko. Dahil may channel ako noong twenty twenty-one. Kaya, kaya lang, nag-stop ako at that time kasi si It's Gwenny, ayan, It's Gwenny, I miss you Gwen. Kasi si It's Gwenny guys, ah, twelve years old yan, pinsan ni Paul. Ah, umuwi sa Bohol noong twenty twenty-one. Kaya yun, yung channel ko na yun ay nag-stop din. Nag-stop din ako kasi wala naman akong kaalam-alam kung ano yung ano, ah, Y T. <laughs> Wala akong kaalam-alam. Sinabihan lang ako ni Gwen na, Ate Lot, ah, maggagawa tayo ng ano, Ate Lot, ah, Y T channel. Ah, gawa tayo, Ate Lot. Kaya yun, gumawa ako. <laughs> Yun lang ang alam ko, gumawa ng Y T channel na at may password. Ayan, Y T na yan. Kaya yun, wala akong kaalam-alam sa mundo ng Y T. Kaya yun, nag-stop. Nag-stop noong twenty twenty-one yung channel ko, yung isa kong channel. Kaya yun, ah, twenty twenty-two last year, ayan si Ma'am Bebs Time, ang kulit. Sabi niya, Ma'am Lot, ah, i-continue mo yung ano mo, uh, Y T channel mo. Continue natin kasi ano, mag-Y T na tayo. <laughs> Yan si Ma'am Bebs Time. Ayan, kung sa hindi ka, uh, ang hindi ang hindi pa nakakalam dyan kung sino si Ma'am Bebs Time, kapitbahay ko yan dito. Uh, parang ten steps lang away. ten steps away lang yung ano namin, layo namin ni Ma'am Bebs Time. Ayan yung kapitbahay kong makulit. <laughs> Ayan. Palagi lang pag nandun ako sa kanila, Ma'am Lot, sige na, gawa ka na ng ano, uh, channel mo kasi mag-Y T na tayo. Ayan. Kasi yan si Ma'am Bebs Time kasi tuwing hapon noon, lalo na't pandemic, di ba? Nandyan lang tayo sa bahay, dito lang tayo sa bahay. Kaya yun, tuwing hapon, Lala. Kaya tuwing hapon, uh, lumabas kami ng mga bata, ilabas ko si P J. Si P J lang pala noon at that time. Lalabas kami, uh, ilabas ko si mga bata dahil nga for, uh, four P M, ilalabas ko. Kaya yun, punta kami sa kanila, doon kami magchika-chika ni Ma'am Bebs Time. Parang kami lang talaga ang kapitbahay na ano, nasa bahay lang, mga kapitbahay na nasa bahay lang. Kasi yung iba, ah, nagtatrabaho whole day, di ba? Ah, ano na lang, uuwi na lang ng gabi. Kaya parang kami lang nasa bahay talaga, palagi lang magchika-chika. <laughs> Magchika-chika kami ng Ma'am Bebs Time uh, sa hapon kasi labas nga ako. Kaya yun. Kaya ngayon na nag-Y T na kami, ay naku, bihira na lang kami magkita ni Ma'am Bebs Time, guys. Once a month na lang siguro kami magkikita <laughs> ni Ma'am Bebs Time. Kaya yun, ah, kaya yun, nagsimula ako ng November twelve dahil kay Ma'am Bebs Time, guys. Kaya yun, ah, yung part two nito, <laughs> may part two itong chika natin kung paano ko naman nalagpasan yung Uh, yung four K W H. Ayan, i-part two ko yan, i- i-ano ko sa inyo yan next. Next na na-chika ko sa inyo yan. Uh, next time na, next time. <laughs> Baka matagalan pa. Ayun. Uh, ayun nga. Uh, dyan ang nagtatapos yung chika ko muna. Eh, ito lang muna yung chika ko, guys, kung paano ako nagsimula dahil kay Ma'am Bebs Time. Ay, ito pala, yun pa. Kasi yan si Ma'am Bebs Time, nainganyo din yan kina Sir Sinus Mark at saka ni Top Story, si Sis Anna. Ayan, Sis Anna, I miss you, Sis Anna. Hindi ko na na ano si Sis Anna, na busy na ata si Sis Anna. Ayan, nainganyo din si Ma'am Bebs kay si Sir Sinus Mark at saka Sis Anna, si sa Top Stories. Kasi nga magkaklase sila, kaya yun. Kaya yun, ako naman ang inano ni Ma'am Bebs Time na sige na, Ma'am Lot. <laughs> Sige na, Ma'am Lot, mag-start na tayo. <laughs> Kaya, kaya, kaya ngayon, wala na kaming chikahan ni Ma'am Bebs Time. Once a month na lang kami magkikita.
Kung pupunta naman ako sa kanila, kasi yung sa kanila guys, uh, may upuan kasi sa labas, kaya pwedeng umupo-upo-upo doon, <laughs> magchika-chika, <laughs> magmaritisan lang kami ni Ma'am Bibs Time, no? <laughs> Kaya ayun. Uh, kaya ayan Ma'am Bebs Time, thank you. Uh, thank you sa pag-engganyo mo, kaya naging one year na ako sa Y T. Pero alam nyo, wala pa akong sweldo. Nag one year na ako sa Y T, wala pang sweldo. Kasi nga, uh, after six months pa ako na muni. <laughs> Namuni ako noong May eighteen. May eighteen, twenty twenty-three, ngayon lang na taon. Kaya hanggang ngayon six months, uh, wala pang sweldo. Pero parang malapit na din yung sweldo. Yung sweldo ko, kung mga kalotlot. Kaya abangan, susunod naman yung sweldo natin, ipaano naman natin, i-update naman natin. Kaya parang ano ng Y T World, kung parang wala nang ano, wala <laughs> nang privacy. Pero meron pa naman din. Kung, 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 kung tungkol lang naman sa Y T, uh, lalo na yung sweldo natin, syempre ipaalam din natin yan dahil magpapasalamat din tayo sa mga kaibigan natin dito sa Y T World na nag-share ng kanilang mga blessings guys. Kaya yun, yun lang muna. Uh, at least naka-break tayo sa paglalaro ng Candy Crush dahil nga na ano na si Ma'am Alice, nababagot na sa kakalaro ko ng Candy Crush. <laughs> Ma'am Alice, hindi muna ako maglalaro ha. Break time muna tayo ngayon. Day off tayo sa paglalaro ng Candy Crush dahil nga November twelve, ayan, special day ko no, hay. Special day. <laughs> Special day na November twelve. Ayan, hindi ko kasi yan makakalimutan yung November twelve na yan. Dahil nga, ayan, yan, kaka-start natin. Ay, ito pa. Uh, five months si James at that time, guys. June, July, August, September, October. Ayan, five months si, si James. Kaya, yung ginawa ni Paul noon, Uh, parang nine thirty p m uh, hindi na ako mag-ano niyan. Hindi na ako magsi-cellphone, nine thirty. Uh, kaya nga hindi ako nakasupport niyan ni Sir Senos Mark. Kasi nga, di ba, ten p m yung ano ni Sir Sen. Hindi talaga ako nakasupport niya ni Sir Senos dahil mga nine thirty or nine forty-five bawal na ako mag-cellphone. Need na matutulog kasi nga, baby, baby, baby pa si James guys. Uh, mag-ano pa ako. Um, hindi ako straight matulog. Hanggang ngayon, hindi ako straight matulog. Uh, palagi akong ano, two A M, three A M kasi breastfeeding ako kay, kay James. Kaya yun, five months si James at that time. Uh, ngayon, one year na si James. Uh, kaya mahirap din sa akin noon Na nag ano ako, nga kahit saan ako mag ano, magbisita-bisita ng mga live. Eh, mahirap din kasi yung liit pa ni James, di ba? Hanggang ngayon, one year na si James. Pero kinakaya pa naman kahit busy, no? Ang busy ko, sobrang busy ko, nagtitinda pa ako, guys. Yung ibang ano, yung ibang order, hindi ko na makita dahil kakadutdot sa Y T. Hindi ko na makita na may nag-P M pala sa Messenger, may mag- nag-P M pala na nag-order. Makita ko na lang na cancel na lang, ma'am. Ayan, cancel na yung order kasi ang busy ko, nagdudut-dut pa, maglalaba pa ako, may order pa, my <laughs> God. Pinagsasabay lahat, di ba? As, pero as long as masaya tayo sa ginagawa natin, di ba? Okay lang yan. Nasayahan man ako, nasi, uh, masaya man ako sa ginagawa ko kahit ano, kahit matagal yung sweldo ni Lolo, at least min, may pinagkaabalahan din at mayroong hinihintay. Uh, kumbaga, nagtatanim lang at hindi pa umaani, di ba? Nagtatanim pa lang tayo ng uh, ng punong, ano, punong mangga na after ilang years pa. <laughs> After ilang years pa maka, makakuha ng bunga ng ano, maka, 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 maka-harvest ng bunga. Ayan. Ayan mga, mga kalutlot, napahaba yung chika-chika ko <laughs> dahil sa nga sa November twelve ngayon. <laughs> Ayan. Uh, wait lang, mer meron pa, meron pa akong i-chika dahil sa November twelve. Ayan, wala naman ata. Ayan lang. Yan lang, five months si James at that time. Uh, hindi ako masyado makagala sa gabi. Wala nang galaan sa gabi, guys. Matutulog ng quarter to ten, quarter to ten P M. Pag mag ten P M na, ay, bawal na talaga akong mag-cellphone yan. Magalit na talaga si Paul. At iniwasan kong magalit si Paul. Baka hindi na ipagpatuloy yung ano ko. Baka putulo na, putulin na talaga yung wifi namin. Hindi na babayaran talaga yun. Uh, kaya yun, uh, kaya hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa Y T World dahil nga uh, nag-support naman si Paul. Kahit nga mag, mag ano yan, magtanong yan na, ano, ilang year, uh, ilang, ilang months ka na sa Y T, wala ka pang sweldo. Ayan. <laughs> Magtatanong yan. Uh, pero sabi ko naman sa kanya, ano ka ba? Maghintay ka nga. Eh, nagtatanim pa ako ng mangga. <laughs> Di ba ang mangga matagal yan? Matagal yung ano, mamunga. <laughs> Matagal mamunga ang mangga. Matagal makaharvest yan, di ba? Pero kung may puno na, di ba, mabilis na din yan, ma, ano, mag-harvest. <laughs> Kaya yan, napakakulit ni Paul. Kaya, ayun, uh, malapit na din tayong mag-ano guys, malapit na tayong makasweldo. Baka next week, Kulang na lang yung pag ano ko ng bank account ko. Ay, ano ko na yung bank account ko. Ayan, napahaba na yung chikahan ko sa inyo guys dahil sa araw na ito. <laughs> Ayan, baka at least na ano, na break tayo Ma'am Alice, no? Alicia Bataray. Uh, uh, shout out Alicia Bataray. Ayan. Yung partner ko, ayan, meron pa, marami pa akong i- i- i-share sa inyo. Uh, may part two tayo sa pag-share ko. Uh, dahil nga uh, sa namuni ako after six months. Ayan, may pa ako namuni guys. Eh. Kaya ayan, uh, thank you so much mga kalotlot. Uh, salamat sa pag-ano sa inyo dyan. Nakikinig sa walang kwentang uh, chika-chika ko. <laughs> Uh, walang kwentang chikahan. Ayan. Thank you so much mga kalotlot. Uh, hanggang dito na lang. Uh, yung part two natin <laughs> sa chikahan ay baka next year na din kasi ano, uh, tinamad ako magharap ng, sa kamera. Eh, magtamad ako nga makipag-anuhan, makipagkwentuhan sa harap ng kamera talaga. Kaya yun, yung tutorial ko, ay, nag-stop muna ako kasi kasi nga tinamad ako magdaldal. <laughs> Tinamad magdaldal. Kaya na naglaro-laro na lang ako. Ayan, maggalit pa naman yan si Ma'am Alice sa laro ko. Na walang kwenta <laughs> talaga. Kaya break muna tayo ngayon, Ma'am Alice, ha. Ayan, pabalik-balik na yung sinasabi ko. Kaya ayan guys, thank you so much sa pakikinig sa walang kwentang chika ko. <laughs> Ayan, shout out, shout out Ma'am Alice, uh, Ma'am Bebs, Sir Bern, ayan. Yung Kaanis Vlogger, shout out sa inyo. M J, Daddy, ayan. Ma'am Go. Uh, sino ba yan? Si M J Daddy, Sir Jess, ayan. Chi, uh, mamaya na sa part two na yung iba yung shout out natin. Kaya ayan, time na kasi oh. Magagalit na yan. Marami na magagalit kasi ang haba na. <laughs> Ang haba ng premiere sa Sunday, oh. <laughs> Kaya yan, bye-bye. Thank you so much uh, for watching and listening mga kalotlot.